Guys, welcome to my vlog. Guys, kung napapansin nyo, sobrang pawis na pawis ako kasi nga walang kuryente. Kahit talaga dito walang kuryente. Kita nyo naman, yung aircon hindi gumagalaw, yung wifi wala. Wala! Matulog kaso mainit, day. Ewan kung gaano kainit sa Philippines tapos wala pang kuryente. Hindi, patali na lang ako ng buhok. Ayan, hindi pa rin siya nakabukas. Kikita niyo ba yan? Nakikita niyo? Sobrang init. Sobrang nangyayari. Anong gagawin ko? Mag-nail cutter. Mag-nail cutter na tayo.
Kasi kailangan magupit. Grabe yung pagkapawis ko. As in, ito na tumutulo. Ano ba yun? Grabe yung pawis ko. Iba na. Init. Napanood na lang naman yun eh. Pa! Dito daw! Pa! Hindi! Pasa mo sa akin. Yo! Yung picture ko, yung picture ng sa may WhatsApp, yung ano yun. Yung picture na sa may background ko, pasa mo nga sa Messenger ko. Mamaya kunin ko kuryente. Bakit? Mamaya na po. Pasa mo para may ano yung
Init talaga. Ginamit ko na lang to. Ay, papa, super init talaga. Wala pa kuryente, oh. <laughs> Ang init. Grabe ang init. Ang init. As in, talagang super. Ko na yung case kasi super init na rin ang phone ko. Kaya kailangan mag-volleyball ng tayo. Kasi, wala naman akong magagawa dito. Ano gagawin ko dito? Ano volleyball? Baka madama ko yung phone ko. Kasi, baka dumipis.
Pa ako nagbabalibal, nagpapapawis lang talaga ako. Balikan ko na kayo pag nagkakuryente na. Wala pa rin kuryente at wala pa din tubig. Sabi kasi nagkakaroon alauna ng oras pa. 3 na. Wala na naman tubig. Bukas na naman magkakaroon ng tubig. Init talaga. Hindi na importante itong papel na to, ha. Init talaga. Nabwisit. Sobrang init. Pinapatong phone ko, nakaganyan lang siya dyan. Hinati ko sila, ito, palagay sa likod. Ito, pampaypay. Init. Parang, ano dyan? Ganun dapat. Yan. Yan. Ito kasi. Grabe ang init. Ay. Ito siya. Init kaya. Tagal magkaroon ng kuryente. At ayun guys, lumambot siya. Ano, basa-basa din. Basa-basa na siya. Grabe ang init. Weather. Grabe kainit sa Pinas. Init, grabe talaga. Apoy! Apoy ng init dito. Ano ba itong suot ko? Nakapanjama pa ako, di ba? Ano yung bintana namin. Ayan. Ini-slide ko na. Medyo mahangin-hangin naman. Init. Ang ganda ng view ko. Sarap sa mata. Update, finally, nagkakuryente na rin. Kita niyo yung pawis ko. Kanina pa ako naiimbierna, tapos nagkasugat pa ako. Kita niyo ba? Sugat pa ako. Ulit na nakabalasan. Mamaya na ako maliligo. Yan. Mamaya ulit. Check ko kung ano ba ang sugat ko. Sakit kasi. Oh. Yung guhit na yan, ito. Kita ba yan? Layo ko. Ayan, ito. Yung guhit na yan, masakit yan. Yung masakit. Nako. At yun na nga guys, tapos na ako maligo. Magsusuklay muna tayo. Magsusuklay.
Kaya balik ko na. This is my outfit. Wait lang, atas na. Here is my outfit. This is from Shein. May siyang zipper. And zipper. And this is from Ukay. Shein Ukay. Guys, thank you for watching. Bye!